Ayan, for today's video, food trip muna tayo dito sa may tabing daan lang. Ayan, dito sa Barangay Kaingin, Bocaue, Bulacan. Ayan, yung ulam natin ay kalderetang manok na may sabaw at dalawang kanin. So tara, tikman natin. Ang presyo nga pala ng kinain natin na ito ay sa ulam, fifty-five pesos. At umorder ako ng dalawang kanin, fifteen pesos ang isa, bali thirty pesos. Kaya mapatak lang ng eighty-five pesos. So eighty-five pesos, busog na busog ka na at sulit na sulit dahil malaki yung hiwa ng manok, bali tatlong piraso yun. At naubos din natin. So ayan, sa mga gustong kumain, punta na kayo dito sa tindahan na to. So makikita niyo yan dito sa tabing daan lang sa Barangay Kaingin. Katabi lang siya ng vulcanizing. Yan, tara, let's eat!